Hi mga Katinders! Welcome back again sa aking YouTube channel, MommyTind's nineteen. So, kumusta yung araw nyo? Kumusta yung, ano ba ngayon? Birthday pala ng kuya ko. So, happy birthday sa akin kuya. Shout out. So, ngayon ay Friday. So, galing ako ng N C C C Victoria. So, kasi nag-GCash ako. Kalimutan kong gamitin yung card. <laughs> Kakaloka. So, mga two K. Mga two K lang yung nabayaran ko. Dalawang bags. Dalawang cellophane bags. Ang bigat. Kasi sa Monday pasukan na. Ano ko kaya grocery ako. Dalawang bags. Ayan. Tapos bumili pa ako ng bread. Dumaan pa ng palengke. Ayan, bread. Sa Boulangerie. Ayan, N C C Mall. Bread is life. At itong um, bumili din akong pab- uh, paborito ng aking mga alagang rabbits. Uh, saging at ano, mga cabbage, mga rekado. Sa bangkerohan naman ako na palengke. Pag, kapag, ano, kapag mga gulay, ay doon ako sa bangkerohan. Pero yung mga isda, yung mga chicken, ayan. So mga isda lang purely sa Agdao ako. Kasi yung manok, masaya na ako dun sa N C C C na mimili. Kasi okay yung mga manok nila. Pero mas dun ako sa um, Victoria kasi mas cheaper konti yung manok nila. So yun. So habang paupo-upo ako dito, kaya nag-vlog na ako para ma-upload ito bukas. Ayan, may langaw. <laughs> Naligo naman ako. So kumusta kayo? Kumusta yung araw nyo? Kumusta yung trabaho nyo? Ano bang ginagawa nyo ngayon? Comment down below. At parang ngayon na mga um, ngayon na mga ngayong buwan ng first month of um, twenty twenty-five, eh, parang ganahan ako mag ano, mag mag-vlog. Diba kung napansin nyo, parang three months ago pa yung yung last. Pero ngayon parang feel na feel ko mag-vlog. <laughs> Feel na feel kahit walang maayos na content. So, uh, mga siguro mga ilang buwan or baka anytime this year ay magko-content ako ng, hindi ko pa si-share, magko-content ako na, kasi plano pa lang, sana maging okay yung new business ko. New business. <laughs> So, hindi ko pa pwede i-share kasi baka <laughs> hindi matuloy. So, yun yung mga plano ko. So, isi-share ko rin sa inyo para may idea kayo. So, um, hindi na siya sari-sari store. Basta, parang ganun din. Pero hindi na siya yung katulad nung dati na may mga toys, may mga ano. So, depende. Malapit lang dito sa bahay ko. Actually, walking distance lang siya. So, isi-share ko rin sa inyo kapag okay-okay na. Okay? So, yun lang naman yung update sa life ko <laughs> ngayon. So, check your time ngayon ay nasa ten fifteen. So, pakainin ko muna yung mga alaga ko ng saging kasi ito yung, tuwing umaalis ako, ito yung pinapakain ko sa kanila. Ayan, tapos yan, tutulog na si MommyTind's, okay? So, tomorrow is Saturday. Check ko kung maisama ko pa kayo sa lakad ko bukas. Okay? So, good night mga Katinders. Thank you for watching.